Good morning! Ayan, good morning sa inyong lahat, sa mga kaibigan, kapamilya, kapuso namin. Sa mga katropa pips po namin, good morning sa inyong lahat. Si Leber Boy ay maaga pang umakyat dito sa bukid ni Papa Bear. Ah, alas singko yata kanina madaling araw ay umakyat na tayo dito para makapagtrabaho kahit uh, isang oras at kalahati lang, ano? Ayan, naglagay po ako ngayon ng plastic molds dito sa ikalawang uh, uh, plot ni Papa Bear. Uh, at least kahit papaano ay bago tayo papasok sa trabaho natin, nakapag sideline tayo ng na kahit isang oras at kalahati lang. Nung nakaraan, ano mga katropa pips, ito po yung nilagyan natin ng plastic molds, itong plot na ito. Ngayong umaga naman, nasingit natin yung umagang umagang kay ganda natin. Nakapaglagay tayo dito ng plastic molds. Ayan. Uh, at least nakapag-exercise tayo, mga katropa pips. Si Papa Bear, ayan, andyan, andyan na rin. Inaayos na yung susunod na plot para may bakante na naman akong oras ay malagyan natin ng plastic molds. Uh, salamat sa Diyos, ano, at uh, nakaraang araw ay da, ilang araw ding uminit ay matigas tong mga lupa na to, pero nakaraang gabi ay umulan, kaya medyo maganda yung lupa po ni Papa Bear, oh. Ayun yung mga katropa pips, uh, medyo maganda. Inayos ni Papa Bear yung uh, plat niya para maganda yung pagkalatag ng plastic mold. Hello Papa Bear. Hello.
Morning, ay, gandang umaga mga katropa.
Good morning. Yan.
Maaga pa kami dito sa farm.
Magandang umaga. Uh, maganda kasi magtrabaho ng <laughs> magang maaga mga katropa pips dahil uh, wala pang init. Ayan oh. So, sumisingit pa lamang yung ano, yung araw, sisikat pa lang. At least nakapagtrabaho na po tayo. Kasi mamaya mga alas otso trenta hanggang alas nuwebe. Ayan, sobrang lakas na yung init. Parang hindi nakakayanin. Parang hindi nakakayanin yung init. Wala kahit papaano ay uh, nakapag-sideline tayo. Ano? Sige, in-update ko lang mga katropa pips. At ako'y magkakape ulit ah, at uh, maliligo sa ilog at pupunta sa trabaho. Ayan, magandang umaga sa inyong lahat. Hi muna Papa Bear. Hi muna.
Ay, magpapatag pa ako ng ano, magpipino pa ako ng lupa para maganda paglapat ng plastic mo.
Bye, bye-bye. Okay, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Ayan, sige mga katropa pips, bye-bye. Laging paalala ni Leber Boy, lagi po tayo mag-iingat araw-araw. At sa trabaho, balik trabaho na naman tayo. Uh, lagi lang mag-iingat at laging manalangin para laging maayos ang kalagayan tuwing tayo gumigising sa umaga. Shout out kay Mami. Ingat po kayo sa buong pamilya namin. Ayan. Sige, maraming salamat. Bye-bye mga katropa pips.